Hello guys! Nandito ako sa mall ngayon. Kumbaga, uh, patingin-tingin lang ako ngayon. At, uh, at susunod ay makakabili na tayo. Maghintay lang tayo ng uh, Pasko <laughs> para may uh, bonus tayo. Ikot-ikot ko kayo ngayon. Wow! Maganda rito oh. Sa mall, oh, grabe. Sa Ocean guys ako. Bali nasa Italy ako guys. Pag sweldo ngayon December, sigurado makakabili na tayo. Uh, hanapin ko muna yung aking mga kasama at baka <laughs> nagtitingin-tingin din sila. Guys, ipapakita ko sa inyo yung uh, pinamimilihan natin dito sa ano. Ayan guys, oh. Terra Nova. Ayan guys, oh. <laughs> At dito rin guys, dito ako bumibili ng uh, sapatos ko. Ipapakita ko rin sa inyo, no? Ayan. Bali, ayan, bata. Ayan. <laughs> Bali na sa malaki akong kwan dito. Ito ang pinakamalaking uh, mall dito sa Catanzaro, Italy. Ayan guys. Para at least eh, naitur ko kayo na dito sa Italy. Sa Auchan guys ito, ano po? Ay papakita ko sa inyo yung uh, co-op. Doon namimili naman yung aking mga kasama. Yung sa mga groceries. Ayun, ikot kayo. Ayun guys, ayun. Hmm. <laughs> Eh di ba guys at uh, kahit uh, hindi pa nakakabili ay enjoy naman. Kasi pag, pag wala pang uh, pambili ay uh, kailangan nating magpatingin-tingin lang. Patingin-tingin muna bago sa susunod pag nagkapera na, ayun. <laughs> Makakabili na rin ng kumbaga pam pampasko guys, pampasko. At, at para maganda ang ating suot sa Pasko. At siyempre magre-regala tayo sa ating mga inaanak at anak at asawa. Uh, sa family guys. Sa aking Christmas bonus. O sige po, thanks for watching at sana po nagustuhan ninyo yung aking konting pagtutur sa inyo dito sa mall dito sa Italy. Catanzaro guys, sa Bali Auchan. Thanks for watching at guys at uh, follow for more. At uh, pakishare na rin. Thank you.